Ayos, mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. At isang mapagpalang araw sa atin mo ngayong araw. At masama ang panahon natin ngayon, mga buddy. At kung bago pala kayo sa channel ko, mga buddy, baka naman, paulit-ulit ko sinasabi. Sige na, isa lang, pag mapadaan sa screen nyo, subscribe nyo naman ako. Bell button, all, like, i-share nyo na rin. Para all na all na talaga, mga buddy. At wala pa tayong pinya. Puro pakwan dala ko, mga buddy. Tawag ako ng tawag sa magde-deliver, hindi nasagot. Hindi ko alam kung may pinya, wala. Kaya let's go, mga buddy, papakita ko sa inyo. Yan, mga buddy, yan dala ko. Apat na pakwan na malalaki. Yan ang titinda natin ngayon, mga buddy. Walang pinya. Hindi rin pwede hindi ako magtinda, mga buddy. Tatambay lang ako sa bahay. Mapapagot lang ako sa bahay, mga buddy. Kaya dito na paninda ko, puro pakwan. Titinda ako, mga buddy. Kaya let's go to the lake, mga buddy. Pakwan.
Ay, 50 ang 45 ang kuha ko ng isang kilo. Wala kami yan.
Ito, Sabado. Araw ng Sabado, mga buddy. Ito, binanatan na lang tayo ng ulan mula kanina pa. Yan. Ulan ng ulan, mga buddy.
Oh, no!
Ulan ng ulan, mga buddy. Yan, meron pa, oh. Apat na buo lang yung, mga buddy, dala ko. Ayan pa. Talaga naman. Wala. Wala tayong magawa. Talagang panahon na tag-ulan ngayon. Ayan ang buhay vendors. Pahirapan pag umuulan. Kaya let's go, mga buddy.